Go. Ano masabi kay Boss Jack Jack Hammerman?
Sobrang salamat sa kay Boss Hammer at sila. Hindi ko akalain na nabibigyan ako isang bagong helmet. So di ko rin expect na pupunta na talaga dito para mag-maintain ng motor.
Ayun.
So di ko expect nandito sila Boss Hammerman, sila Boss Motoronda. Sobrang saya ko nang kasi isa ako sa napili na manalo ng helmet na yan.
So guys, nagpunta lang siya ng Team Graffiti Makati branch para bumili ng helmet. So nanalo pa siya guys. Ito, oh, nakita nyo? Nanalo pa siya, ayan oh. So ito yung pinarapol ni Boss Jack Jack Hammerman, ha? So nanalo siya, ayan. Ang message niya ayun, nabanggit niya na, di ba? So napakaganda sobra, di ba? Bakit may enduro ka ba? Pang enduro to eh.
Ano, meron po yung Honda CB150.
Ah, yun. Oh, yun. O yan guys, so ayan siya. Nagpunta lang siya ng Team Graffiti, nanalo na siya ng helmet, oh, di ba? Nakita nyo? Wow, sabi. Di ba? Okay, peace.